Yun guys, no, sa araw na ito, dumating na nga yung ating hinihintay na sapatos na pampalit ito sa ating sapatos. Ito siya guys, oh. Dahil nga itong ating ginagamit na sapatos guys ay tabingi na at gasgas na yung kanyang pinakaswilas. Hindi na tayo makatayo ng maayos. Kaya ngayon, bumili na tayo nitong bago. Ito guys pala yung ating Lazada. Dumating na siya kanina guys. Kaya ngayon, samahan nyo ako, i-unboxing natin para makita nyo rin kung anong brand ng aking sapatos na in-order. Na-order nito guys sa Lazada. Kaya lang, wala pang one thousand to. Nasa eight hundred lang to guys, ang aking sapatos. Pero yung quality niya maganda naman kasi maraming review na maganda naman daw. Kaysa mag-Gibson tayo ngayon na ang Gibson nagkakahalaga ng two four. Ngayon, kung ganito lang sapatos ang bibilhin mo at garantisado naman, dito ka na lang makakamura ka pa. Kasi nga, wala naman yan sa pagandahan ng sapatos guys. Ang maganda dyan, yung may nagagamit ka sa duty mo sa araw-araw. Kaya dito muna tayo sa sapatos na to guys. So ayan yung pangalan niya guys. Basahin nyo na lang yung pangalan niya. Tapos ito yung kanyang pinakamodel na sapatos guys sa harapan. Ayan, tingnan nyo. So ayan oh. Napaka-safety guys yung kanyang pagdating. Kasi nga may balot pa siyang plastic kada isa ng pares. Ayan oh. Tingnan nyo naman. Mayroon siyang balot. At saka napakakintab niya, napakaangas guys oh. Tingnan nyo yung swilas, parang Gibson din. Diba? Size twelve pala yung ating order na sapatos guys. So tahi din siya sa mga gilid-gilid kasi nga itong sapatos galing pala to ng Marikina. Yari ito sa Marikina na sapatos kaya matibay din siya guys kasi may mga tahi din siya. Lahat ng gilid niya guys nakatahi na. Kaya matibay dun siguro. Kaya susubukan natin to kung ilang taon tatagal. Kasi nga yung binili kong Alex, tumagal din siya guys ng mahigit isang taon. So ito, susubukan naman natin to kung ilang taon ang itatagal niya bago mapudpod yung swilas niya. Pero sa palagay ko, matibay naman yung swilas kasi nga parang Gibson din yung swilas niya. Kaya lang, siyempre, ang Gibson kasi kilala. Ito kasi, hindi ko alam kung ano tong sapatos kasi ngayon ko lang ito binili. Kaya tingnan na lang natin kung ano ang kanyang kakalabasan after one year. So ayan guys, oh. So yung kanyang swilas, tingnan nyo, ang ganda-ganda ng swilas niya. So sana tumagal ito guys. So kung order kayo,